Yan o. Yun yun. Yan o. Yan. Kaya siya nagbabara, hindi siya masasara dito. Ayan o. Yan. So, and good morning guys. And may papakita ko sa inyo ang gripo na ito. Subukan natin ayusin kasi ganyan siya, hindi siya namamatay. Mapapakita ko sa inyo kung paano natin to ayusin kasi sayang naman pag bumili tayo kaagad. O, pakita ko sa inyo. Subukan natin kung maayos natin yung ganyang problema. So, una natin gagawin guys dito. Bubuksan natin to. Ayan, gamit lang kayo ng matulis na bagay. Buksan to. Ano, tanggal ko na yung takip. Tapos may ganyan dito. Phillips screw. Gamit yung Phillips screw. Wait lang. Ayun, ah, tanggalin na natin itong pinakakanya. Pinakalock. Ah, sa loob. Ah. Uh, straight na. Pilitin nyo lang guys, gamit lang kayo ng Phillips screw. Uh, baka makatulong sa inyo to. Baka ganito rin mga gripo nyo sa bahay. May tulo kagaya nyo, no? Subukan natin ayusin kung kaya pa ayusin. No? Tayo muna natin. Kasi mga tayo ba script, kung may kung ano pliers, pwede rin. Ikot-ikotin nyo lang yan para matanggal. Ah, hindi matigas siya. Ganito, pag ganito. Ikutin nyo pala guys, hindi pala yun, no? Kita yung mga dumi. Yun, no? Yun yun. Yun, no? Yan. Kaya siya nagbabara, hindi siya masasara dito. Ayan, no? Yan. So, kumakalso tong mga to.
Kaya siya pumapatak-patak. Ayan. So ngayon, pabalik na natin, tingnan natin kung may patak pa. So tinanggal lang natin. May bara, madumi. Ano. Ayan, kumalang dito. Kaya hindi siya masara ng maayos. Babalik lang natin guys. Ayan. Balik na yun na yung lock. Oh. Ayan. Tapos yung tornilyo. Ayan. Baka ganito rin yung sa bahay nyo. Problema ng mga gripo nyo. So, uh, sana makakatulong to. Kahit anong gripo naman yun guys. Meron ganyan yan. <clears throat> Kita nyo lang, tapos balik nyo na yung pinakalock sa loob. Ayan. So, try natin, buksan natin. Ayun. Subukan natin patayin. May patak-patak pa. Ayan. Ayan. Ayan kasi may pumapatak-patak eh. So yung kumalang guys ito. Itong madumi oh. Ito. Ito, kumalang doon kaya hindi siya masara ng husto. Siguro yung kanto, yung mga yung nagdugtong tayo ng P V C, yung nilagari. Pumasok doon tapos nung ano, umakyat dito. Kaya ganyan. So kung nag-repair kayo, ganun yung mangyayari. So yun guys, okay na yung gripo natin. Ayan, sana nakatulong sa inyo. So wala na, okay na, goods na. Sana makatulong sa inyo guys. Subukan nyo sa bahay nyo kung ganyan nyo rin. Pumapatak-patak yung gripo nyo.